Ito mga guys, ang ginagawa ng ating latero. Yan, siya po ang nag-prepare ng nagbubong nito. Ay hindi inayos yung ating flashing. Yan, nire-repair ng ating latero. Yung naging problema. Pag umuulan ay yung tubig pumapasok dito sa ano, dito sa kanyang kanal. Pumapasok dito. Kaya matagas doon sa loob. So ang ginawa natin ganyan, no? Lagyan natin siya ng kanal para kahit malakas ang ulan at malakas ang hangin, hindi po siya papasukin ng tubig. Pag saka lalagyan din natin yan ng bulkasil para siguradong hindi makapasok yung tubig. Guys, yan yung kanyang, so yun na yung finished product niya. Yan na yung finished product niya mga guys. Ayan. Ayan. Ah, papakita natin yung kay Bossing para siguradong wala na siyang ano, no comment na. Kasi talagang yan ay hindi napapasukin ng tubig yan. Yan guys. So yun ang ating nagagawa. Talagang matibay. Badbaraw pa yan mga guys. Lantad yan sa sikat ng araw. Ang balat niyan mga guys ay balat kalabaw. Yan. Ito, nagugupit na yung mga guys. Oh. Yan po ang expert natin yung mga gawa. Okay, thank you for watching.